Paalala lang kung paano hindi mabasag yung mga crank natin na ganito ng mga panggilid. Tingnan nyo. Ayan, nilagyan na ng epoxy. Baliktarin natin. Ayan, may epoxy rin. Bakit nga ba nababasag yan? Ganito lang yan. Kapag yung mga tornilyo ninyo, ayan, kita nyo yan, naupod na. Ginagamitan to ng mga tools ng mga screw na ordinary or katulad nito na malalaking screw. Oh. Kadalasan, nauupod yan. Pag naupod yan, naupod na siya. Ginagamitan natin ng mga bala ng mga impact. So, katulad nito. Mas maganda habang maaga pa lang, habang buo pa yung thread nito or guhit nito na papakross niya, ganito na lagi ang gagawin ninyo, gagamitin ninyo para hindi na mauupod or magkakaganyan. Okay? Nung naupod to, katulad nito, tanggalin ko. Tanggalin natin to. Medyo malalim. Natanggal ko na kasi ito kanina eh. Yan, dito. Halimbawa, naupod. Kaya natin, tingnan natin. Tagilid pa pagkakalagay, oh. Ah, nakatagilid na, di ba? Nung naupod yan, pinukpok ng pinukpok ng impact siguro, malamang impact or martilyo dito bago lalagyan ng tire sa 8. Siguro nasobrahan ng pagkakapukpok kaya nabasag po ito. No? Ang materyales po nito ay pundido lang or zinc kung tawagin. Okay? Pagmasdan ninyo. Naririnig yung ingay na yan? Oh, di ba? Mabilis mong mabasag ito. Okay? Kung gano'n ang nangyari sa inyo, naupod na yan at hindi na kayang madukot o masungkit, much better kung dito na kayo mag-grease sa pang-cover na to. At tulad na ito, ayan o, kung makikita ninyo, sinungkit ko lang. Yan, sinungkit ko lang. Hindi naman siya totally mababasag. May matira at matitira at matitira pa rin po yan na plastic. So, pwede na tayong bumili ng kahit anong klaseng tornilyo. Much better kung yung tornilyo niya, yung may mga ulo na na katulad nito. Ayan, lagyan na lang ng washer, no? Para kumapit dito sa, yan, sa pinaka-plastic niya. Mas maganda na yon kaysa naman napipilit natin pupukpukin to. Ngayon, pag natanggal mo na yung plastic, saka mo siya i-vice grip na para matanggal yung sirang tornilyo. Yan. Paalala lang to, munting paalala sa mga nagdi-DIY at hindi pa masyadong alam yung sistema ng mga panggilid natin. At paalala lang din po sa mga mekaniko natin tawag nito, yung mga mekaniko natin ngayon na yung iba lang yung mga nag-aaral pa lang, Maging mapanuri po tayo bago tayo magkalas ng mga panggilid ng mga customer natin dahil ang mga customer din natin ang kawawa bandang huli. At masisira rin po tayo sa iba kapag nangyari po sa atin ang ganito. Okay? Ulitin ko, habang umpisa pa lang, ganito na ang gagamitin nyo or may mas maganda pa dito. Kadalasan ang ginagawa ko dito, ito at saka katulad nito, T-range na 8. Tugtong nyo lang yan. Shoot na shoot yung mga bala na ito. At tulad niyan. Yan, di ba? Mas maganda, mas safe. Mura lang po sa mga handyman or Shopee, Lazada or ETC kung saan nang meron po na ito. One set na to, murang-mura lang po yun. Okay? Manatili na po natin na maging maayos ang mga motor po natin or para sa mga mekanikong iba po, mga nag-aaral pa lang, no? Paunawa lang po. Mahalin po natin ang mga motor ng customer natin na parang atin. Okay? Ako si Mots. At konting payo lang po. Peace you, man.